Ayan na, lumalabas yung tubig sa puno. Oh. Sa puno yan, oh. Hawakan nga natin kung mainit. Hawakan natin. Oh, init. Oh, ang init, oh. Oh. Ang init, oh. Init yung lumalabas dito, ang tubig. Punta kaming Boracay.
What's up mga paps? Ito pala yung hot spring ng La Paz.
Boracay.
So ito ang pupunta namin ngayon.
Ah, Boracay.
Uh, simula sa bayan ng La Paz ay mga nasa, siguro nasa thirty minutes makakarating ka na doon.
Ah.
Kasi dire-diretso lang ang daan nito eh.
Kalabato, no? Wala namang bato, ah.
So ito, at saka simentado na ang daan papunta ng Kalabato.
Wala namang bato. Ba't kalabato ito?
Ang tawag nito ay Kalabato. So ito ang pupunta namin. At kung kayo'y mga taga-La Paz o saan malapit na lugar, ay pwede nyo itong pasyalan. Ay napakagandang pasyalan ito.
Ay, ito na ba parang ginawa to? Ah.
Oh, ayun, dito ang sasakyan ni Ray King, ayan, oh. Yung Toyota, ay Kia.
Pagdating mo ng bayan ng La Paz ay pagtanong mo lang kung saan yung Kalabato na sinasabi nilang hot spring ay madaling ituturo ka na kagad yan dahil kilalang kilala na yan dito sa La Paz.
Ito motor ni paring King. Dito lang, dito lang parking.
La Paz Leyte o yan.
Ayan.
Diyan naman, dami pala natin dito.
Dito na kami sa Kalabato. Dito sa parking, hanapin pa namin yung hot spring. Taas ng bundok, oh.
Nahuhubad na yung shirt ko. Gusto nang maligo.
Ano pala, may entrance. Ah, hindi, ano lang. Ah, lagbok lang, lagbok. Lagbok kung entrance ba? Magkano entrance?
Twenty entrance.
twenty
Oh, may korte ako dito. <laughs>
twenty per head.
Ako na magsusulat ng mga names.
Oh, may entrance pala dito, may entrance pa. Entrance, entrance, dito sa entrance may C R. Oh. Male and female. Oh, maganda C R nila, may design pa, oh. Ayan na nga, oh. Ayun na, tumawid na nga sila dun, oh.
Ayan, may tubig na dyan, oh. Di ba, di ba umuulan?
Wala nga tayo
Baka umuulan, magkaroon ng high tide yan, ha? Oh.
Kaya bilisan natin umuwi.
Eh, hagdan. Pasimula lang.
May <laughs>
Mother, dandahan, mother, baka madulas.
Doy, di ka. Malakas ang tubig.
Baka madulas, ha, dandahan kayo.
Picturean mo nga kami, kuya. Ay, di ka. Mapicture tayo, ma. Dito. Meeting tayo.
Ah, nandito na kami sa KALABATO.
Galing sa tubig.
Dito daw yung may hot spring.
Yung may, may ano doon, ay nando doon yung shower. Libreng shower.
Entrance pa lang, pagpasok mo ng KALABATO, ito na mabungaran mo yan. Ayan o, oh, yan. Tapos doon pa tayo aakyat doon sa pinakatuktok. Ayun, doon o, ayun o.
Picture daw, oo.
Ayan o, ayan o.
Kuya. Kuya.
Oh. Ayan yung aming tour guide. Ayan o.
<laughs> Tour guide.
Saktong-sakto yung damit na pang-tour guide.
Mm. Oh, ayan o.
Paligo.
<laughs>
Ano tayo? Ano yung dalawa tayo? Ano picture namin, kuya?
Ayan. Akin na, akin na.
Akala mo turista.
Mahulog ka dyan.
Kuya, na, ay, kuya, tumingin ka doon.
Ayan. Ayan o, lakas ng agos ng tubig oh.
Kabila naman.
Selfie mo.
Sa ganda ba naman ng mga tanawin dito ay pwede kayo mag-selfie-selfie para may remembrance kayo sa pag-uwi.
Bebel, dito ka.
Doon, Timerle. Para kita yung... Akin na yung ano.
Dito, mayroon ditong ano.
Wala pa tayo sa picture dito eh.
Meron na.
Aha. Sasabi nila dito may shower daw. Anong shower mayroon dito? Ayan o. Dito to sa La Paz. La Paz Leyte to, Calabar, KALABATO. Tawagin dito KALABATO. Ah, ito oh. Ayan oh, sa gilid oh, may mga lumalabas na mga tubig oh. Ayan oh. Galing sa taas yung mga tubig. Ito pala tinatawag lang shower.
Shower ba ito?
Oh, yun. Ayan oh, bato.
Ayun, no?
Ah, ito pala, ito ang pinaka-shower na talaga. <laughs>
Ito, stalagmite. Ito.
Anong tawag niyan?
Stalactite ba yan? Stalagmite?
Ayun, ang tawag niyan.
Asupre pala dito. Ayun, tingnan mo, tingnan mo.
Hmm, asopre yan.
Mainit pa siguro to.
Bundok yan.
Ay, malamig.
Ito pala dito, oh, ganda ng lugar, oh.
Sarap magbabad.
Ayan, oh.
Mainit?
Ayun yung Mama Mary, oh.
Ito pala yung tinatawag na ditong shower. Ayan, oh. Parang shower pala talaga. Ayan, oh. Ayan, oh. Wala bang isda dyan?
Liniliguan.
Linaw, oh. Ha?
Liniliguan.
Pinapaligo. Oh, pwede ba ligo dyan? Bato yan, eh.
Oo, oh, pwede nga. Liniliguan yan dyan.
Hindi ba malalim yan?
Hindi. Hanggang dito lang tayo.
Oh.
Balik tayo bukas dito.
Ayan, oh.
Morning.
Malamang wala kayong mga damit eh. <laughs> Pwede naman bumalik.
Ganda talaga dito.
Ganda din dito.
Pag galing kami sa amin, natin, hanapin na namin ngayon.
Dito, yan. Oh. Mga kasama ko. Hindi pa ito dito yung, yung hot spring. Ayun na. Ayan, oh. Oh, tago na doon. Nangunguha na ng ano, ah. Oo. Ayan, oh. Nasa ilalim ng yungib. <laughs> May yungib talaga, oh. Oh. Ganda dito. Oh, ang ganda dito, lugar, oh.
Ay, alam dito, bigla kang tumayo, tusok ang ulo.
Pag binuntok ka dyan,
Andun, oh, sa ilalim, parang akala mo may yungib, ah.
Dami mga tusok.
ano ng tubig yan eh.
<laughs> Ayan, oh. Oh.
Ang nabubuo.
Ganda pala dito.
Ken, gusto mo picture kami dyan.
Mayroon na silang ano. Itong ay no, yung dinadaanan ng tubig.
Tuwad lang, ang daming ano eh, oh. Ay, yung mga dinadaanan ng tubig, nabubuo siya.
Kaya nga, oo. Ayan sa ilalim, oh.
Parang sa Palawan, tapos mabubuo siya na parang ganyan na.
Ayan, oh, sa ilalim, oh.
Ito, nabuo lang dito galing sa tubig.
Tubig lang yan, oh.
Kakabagsak.
Parang para yung karulawan <laughs> tawag yun.
Yung inagusan niya na tubig, yung patak ay parang nagkaroon na siya ng coral.
Ano tawag doon sa Palawan, Tik?
Stalagmite.
Pag yung, ha?
Sa ilalim, oh.
Ah, maganda yung tingnan sa ilalim.
Ka, kala, ano?
Stalagmite.
Malika, dito ma.
Stalagmite.
Ayan.
Ayan oh, dami niya nang nabubuo sa ilalim.
Ganda lugar, oh.
Yan, yan.
Ano lang yan, tubig lang nabubuo yan.
Pasok ko.
Tima, doon ka na, maligo ka na diretso.
<laughs> Ba't parang pinasusubo niya sa tubig yan?
Mi, dyan ka. Mi.
Uy, oh.
Ay.
Nagkalat ka.
Ito na sa yung hot spring.
Hot spring naman tayo.
Oo. Ito galing pa lang to sa hot spring.
Ay, ang puno nakakaiba.
<laughs>
Sa bundok.
Oo.
Ang kama lang yung bigahong. Ay, ano? Ano ba yun? Dun sa may kabila? Wala, pero
Mader, kaya pa?
Kayang, kaya.
Ah, kayang-kaya pa umakyat ni Mader.
Kaya yan. Fourth floor nga eh.
Ayan sila, ayan oh. Umaakyat na. Ayan. Lakas ng tubig, oh, lakas ng tubig.
Saan yung bata? Ah, nandun na pala. Pangalawang step na kami. Ilang step kaya ito? Tatawirin pang tulay. Dito kami ngayon sa pangalawang tulay. Tatawid pa ulit kami. Oh, may tatawiran na uli. Ayun.
Yung inuupuan nila dyan na ano, na parang pabilog, ay mainit na tubig din ang lumalabas dyan.
Dito na pala sila eh. Oh, ayun oh. Sarap ng ligo.
Kaya nandyan sila sa ano, pinapalibutan nila yung parang bukal.
Ayun pala oh, nandito na pala yung mga kasama namin oh. Sila pa di oh. Dito na sila, may mga cottage-cottage na dito. Ayun. Unang cottage. Oh, cottage. Oh. Cottage doon. Mga cottage cottage. Oh, ito yung mga ano, pool, kunyari mga pool. Ayan.
Hot spring pala to.
Sige, lublob mo pa mo. Mainit.
Hindi na pala. Oo, mainit pala.
Mainit. Ito na yung hot spring. Yung sa Umagos. Ayon doon, may bato. Yung sa bato na inupuan nila. Ayun oh. May mga cottage. Oh. Kami lutit maliwan.
Hindi kami pwede magbasa kay mo.
Ayan oh.
Magbasa na, magbabad tayo ng paa natin doon.
Oh, adi oh. Yang hot spring yan dyan, hot spring. Oh, <laughs> hello, Nay. <laughs> Ayun pa, oh, tumatalon yung tubig dun, oh. Oh. Ayan, oh. Yung mga cottage. Sa cottage.
Amo nga ni.
Oh, mother, malurop ka na.
Ay, wala na.
Lob-lob mo lang pa mo.
Ay, meron din pala doon, no?
Ayan, oh. Kinukuha yun doon sa ilalim. Ayan.
Malalim ba yun? Ilalim.
May parang yungib-yungib, oh. Ang ganda ng lugar. Hmm. Ayan, oh, bubukal, oh.
Ayan o.
Oh. Bumubukal yung tubig, oh.
Di ba?
Yan ang ano, mainit.
Hot spring nga.
Kumukulo.
Singaw ng ano, no?
<laughs> Singal ng bulkan.
Kailangan pala maaga, dumadami yung tao pagpatanghali.
Mm. Nalubog na dun. <laughs> Ah, sa bagay, yan lang yata yung kulay ng tubig.
Akala ko nga madumi. Baka yan talaga.
Damo-damo ko din napakani ko. Dami, oh. Ayan, oh.
Ito niya, tikan niyo pala.
<clears throat> Di ba madulas?
Hindi naman masyado.
Hindi.
Ano lang.
Mild. Ayan pa, oh. Bukal, oh. Bukal, bukal, oh.
Ano, may edad na po. Dumudumi po.
Mainit yan, hot spring.
Ingat kayo.
Uy, ah, kay na na, narigo na nagasama.
Madulas ka dyan, ha?
Dapat, nakalala mo.
<clears throat> Ayan, oh, lumalabas yung tubig sa puno, oh. Sa puno yan, oh. Hawakan nga natin kung mainit. Hawakan natin. Oh, init. Oh, ang init, oh. Oh. Ang init, oh. Init yung lumalabas dito, ang tubig. Ito ang mga tubig galing to siguro ng bulkan. Ayan. Ayan na, mapupunta na dun sa may swimming pool. Parang swimming pool. Pero dito mga tabi sapa, ah, ano yan, hindi yan mainit. Malamig naman yan, yung sapa na yan. Ito ang mainit, yung mga dito, bukal. Ayan, oh, kanit, saka yung kanina, mainit yun. Yan, palabas na kami, pauwi na. Dami naman pumupunta, kami paakyat pa lang.
Ito yung kanilang parking dito. Ayan oh, ayan, malawak ang parking oh. Parking ngayon kung sa ano, ah, galing kayo dun sa hot spring, gusto mo mag banlaw-banlaw, may swimming pool daw sa taas. Ayan oh, doon sa taas may swimming pool oh. Saan na yon? May swimming pool, ayun, lumaano yung tubig doon. Sama ano makita masyado sa ano.
fifteen pesos lang entrance.
Dala na tayo mga, yung mga pagkain natin, mga tira.
Oo. So, yan, lawak ng parking dito.
Ayun, may pa.
Oh.